May mga anak pala talaga na mas gugustuhin pang mawala or kunin na lang ni Lord yung kanilang magulang kaysa mag-alaga o ipagamot ito kapag may sakit na. Panoorin niyo ito.
Kailan pa ho kayo hindi nakakita o nabulag? Matagal na ho ba?
Noong September.
Nung isang taon?
Oo po.
Nasabi mo ba yan sa mga anak mo na may nararamdaman ka na?
Opo, lahat.
Pinagamot ka ba nila?
Ayaw naman silang pumagamot sa akin kasi wala daw mga pera sila. Eh sabi ng isa kong anak, wala kaming ipapagamot sa'yo. Hindi nga, mama, hingin mo na lang sa Diyos na kunin ka na. Sabi ko, gusto ko pa naman kayong makita.
Nung naramdaman mo noon, nanay, nang sinabihan ka ng ganon?
Ang sakit sa dibdib, naku Diyos ko po. Sabi ko, bakit ganyan ang swerte ko? Sana mahalin man lang ako nila. Sana maawaan man lang, maawa lang sila sa akin. Iyan ang ipinananalangin ko sa Diyos. Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi, nakaupo lang ako, humihingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng linaw na isip, mahalin lang ako nila.